I love you. Bray, I love you. Ha? I love you. <laughs> I love you yung binili mo sa akin.
Ha?
Yan. So, good morning, good morning po sa ating mga kasit Marys, katekra, mga kadyano po natin. Happy, happy Valentine's Day. Ngayon ay, ay breakfast. Ay, tu tuna, tuna. Bay, open, open mo. Ay, chicken. Ay, manok pala. Ay, baboy. Gulay. Ano yung iba? Siguro coffee. Ay. Okay. Tapos plain rice. Dahan-dahan. Excited. I-close mo ulit. Yun. O, sige, kuha na muna. Kakain lang muna. Ako magko-coffee muna kaya. Saan tayo po? Saan tayo? Dito na lang. Yan, dito na lang tayo. Bati ka muna.
Ha?
Bati ka muna.
Good morning, uh, Merry Happy Valentine.
Paluto tayo ng itlog. Paluto tayo ng itlog. Dalawa.
Yes, ma'am.
Hello. Uh, yung special na egg.
Ah, omelette, ma'am.
Yes, dalawa.
Sige, ma'am, serve ko na lang po.
Okay, thank you. At syempre, coffee. Hindi mawawala ang coffee. Pipindot.
Americano lang po siya, ma'am, pwede. Americano po.
Ah, pipindot ka lang.
Apo.
Kuha ka ng isang, yan, tasa.
Kuha. Americano. Dito lang po, palagay ko.
Yun ba? <laughs> Tingnan ko yung paglalagay mo ah. Ay, masyado madami yan. Ayaw masyado ma-sugar. Yan, okay. Mm-mm.
Ano yan?
Panghalo. Masarap kaya yan. Nga, Bri.
Hindi ko alam.
Wala silang gatas. Coffee lang po tayo, guys. Mamaya na lang po. Bye-bye. Okay. Breakfast lang po kami. Tapos after nito, saan na tayo pupunta, Bri?
Sa, sa Hotel Solaire.
Sa Solar. Pas, uh, Solar na po kami after netong kain namin. So, ito yung breakfast natin. Ito lang kinuha ko. Tapos may sopas na soup. Tapos yung black coffee. Si Brian.
For me.
At saka, so kain po tayo.
Kain.
Alright, mamaya na lang po. Bye!